Parang bumalik eh. Maga.
Ngayon bumalik. Namaga. Okay.
Kasi ito may sakit nga rito.
Okay. Hindi na yan, hindi yan bumalik. Another ano yan. Sige po, kung gusto niyo mag-video, wala pong problema sa video.
Diyan ma.
Dito po, wala pong bawal sa video. Kahit hanggang labas kayo mag-video, wala po kami ano, kumbaga, wala kaming binabawal. Ngayon, bossing, ngayon lang sumakit.
Kaya nung ilang beses na tatlong beses ko laro eh.
Nung nag-basketball.
Oo.
Ah, okay.
Jogging, nag ko naman ako, stretching kaso lang.
Then ano lang yan, sir. Maaring umiidad-edad na tayo.
Eh, bata pa ako.
Nagre-reklamo. Nagre-reklamo na yung mga ligaments natin.
Oo.
Ganun lang yan. Hindi yan ordinaryong pilay. Ano lang yan? Naglambing lang sa'yo. Tendonitis, overuse. Ganun lang yan.
Oo.
Tapos, madali lang yan. Higa ka dyan. Ngayon, medyo nakaangat tong kaliwa.
Oo. Dati yun, dati nga ganito na rin dati yun eh, nung kwan.
Ayan o.
Tapos bumalik na nung inabot ko, nung Oo.
Yung inayos ko. 3 years ago, pasyente ko na rin pala to.
Oo.
Ayan o, may mga tumutunog-tunog. Ayan na yung mga sign na osteoarthritis. Naku, pala eh.
Eh, tatlong beses lang susunod laro eh.
Ayun yun. Yun yun. Pero siyempre, hindi mo na kaagad maibabalik yun pagka hindi mo na pinayos sa marunong.
Oo.
Kasi, maaaring gumalaw na to. Tapos, namamaga yung mga ligaments.
Oo.
So, sobrang pagod ka tatalon takbo. Relax lang. Isa pa. Pero pau lang ang sagot dito. Haplusin mo lang palagi ng pau para bago ka maglaro, haplusan mo ng pau para hindi namamaga.
Pau lang.
Marami ng ganitong kaso. Lalo yung mga nagbabalik laro, yung tagal hindi nakalaro, tapos biglang laro.
Yun nga ako nga yung pagbalik.
Kahit mag-stretching ka,
Wala.
pero siyempre takbo, talon, takbo, talon, takbo, talon, tapos tinatlong laro mo, automatic mag-ano yan.
Oo.
Magrereklamo yung mga ligaments, tendons mo. Mangangapal yan, mamamaga yan. Laro ng ganun. Ayaw na maglaro ng ganun kabilis. Makakalaro tayo kaso, Tito Gaming.
Wala na. Oo.
Tito Gaming. Oh, relax lang.
Pahingi mo ng pabroy. Oh, latag na naman, no? Pahinga lang muna, sir.
Oo.
Kahit mga 1 to 2 weeks. Oh, pwede ka magbalik sa laro. Tapos, haplusan mo muna ng pau bago ka maglaro. Tapos, syempre, yung mga basic stretching lang.
Oo.
Ganito. Oh. 1, 2, 3.
Yeah, no.
1, 2, 3. Ganun lang. Hindi na kailangan ng sobrang dami stretching. Ang mahalaga, inat-inatin nyo lang yung mga karne-karne nyo. Yun lang. Okay, sir, tingnan mo.
Ito ko yun.
Ah, sa ilalim, sorry.
Oo, ito. Kumikirot to eh.